Vigan Walk. Vigan. Only just begun.
Daming tao. Dito kami sa Calle Crisologo. Ha? Dito kami sa Calle Crisologo. Yan, daming tao. Yan. Yan. Ang daming tao. Kasi long weekend. So, punta muna kami doon sa tutulugan namin. Inquire kung may available pa. So, yun. Basta, daming tao. Mamaya, babalik kami dyan. Hanap muna kami ng tutulugan. Bye-bye.
So, ayun na nga mga kabengbeng. Andito kami ngayon sa Vigan Plaza Hotel. Actually, nasa ano lang to, bago mag-Calle Crisologo. Ayan. So, pagpasok sa loob, ayan yung kanilang reception at ang lobby. Ayan, mag-inquire na kami na baka naubusan na kami ng matutulugan. Ayan. So, ayun, nakakuha na kami ng kwarto. Paakyat na kami sa second floor. Ayan, sana all, 'di ba? Makintab ang sahig, 'di ba? Well-maintained tong hotel na to. Tsaka ang gandang tingnan, 'di ba? Ayan, mga kwarto, meron din sila parang receiving area dyan. Ayan. Ang ganda lang tingnan kasi, 'di ba, na-preserve yung mga lumang structure dito sa Vigan, o 'di ba? O ayan, tapos ito yung may yung three doors doon, yun yung unang three rooms. Tapos dito ayan, papasok na doon sa mga iba pang kwarto, ayan. Ayan, lakad-lakad. Ayan, dalawang pinto na yan, CR yan. So, ayan. Habang, ayan, ito yung papunta pa sa ibang kwarto. Sa dulo niya may akyatan pa, may third floor pa. So, ayan. Ito na ang kwarto namin. Pasukin natin.
Room tour tayo. Ayan, nandito na ako sa loob ng room. Ayan yung pagpasok. Ay, yung kinuha pala namin kwarto is yung ancestral suite. Yun. Room tour tayo. Ayan yung kama. So, ayan. Ayan. Kaya two, ayan, tas malaki yung space. Ayan, malaki. Actually, pwede pa maglagay ng extra bed. Sakaling gusto nyo. Ito, dalawang kamang ganyan. Ay, anak ko, nagpapahinga. So, ayan. Ay, CR. Nilagay mo yung ano? Ayan. Ito yung kanilang CR. Okay.
Kumakain na avocado, oh. Kumakain na avocado. Vigan, ano to? Calle Crisologo at night. Asan na si Erica? Ba't nawawala?
And happy birthday kay Mucho. Mucho.
Mamadali, baka mapagsaran.
Ay,
<laughs> Baka daw mapagsarhan.
siya po ba si Mucho?
May ano na dito, oh.
Happy birthday, Mucho!
Vigan, Calle Crisologo at night.
And may request sila na Imahe by Magnus Given.
Saan? Andito daw yung t-shirt. Pasok tayo. Ayan yung ano.
Nagalat si Richie De Horsey.
<laughs> Ayan, yung ganyan t-shirt. Wait lang.
So ayun nga mga kabengbeng, ang bilis ng ating transition. Kinabukasan, pagising namin, naglakad-lakad pa rin kami sa labas, nagpa-araw, o diba? Sa dulo ng Calle Crisologo, may nakita kaming magandang building. So naintriga kami, pinuntahan namin. Ito pala yung La Casa Blanca Hotel. Bago lang siya mga kabengbeng ha. Nandito siya sa dulo ng Calle Crisologo at ang ganda kasi. Naagaw talaga yung atensyon namin. So ayan yung building niya. Ayan, La Casa Blanca. Ayan. Sa dulo lang siya ng Calle Crisologo ha. Naisip nga namin sana di namin agad nakita. Dapat pala tinry din namin dito. Pero tara, pasok tayo. Ayan, pagpasok nyo, ayan ang makikita nyo. Ayan, meron silang mga receiving area dyan, may mga upuan, ayun. Ang ganda, grabe, ang ganda nung lugar, ang ganda nung building, ang ganda ng pagkakagawa. Napaka-cozy, tapos parang, alam mo yung pagpasok mo palang marerelax ka na kahit hindi ka pa nakapag-check-in, o diba? So ayan, ito yung kanilang main lobby. Ayan, ito yung kanilang main lobby. Ayan, yun yung reception nila. So ayan. Ayan yung door. Yun yung main door nila. Actually, yung pinasukan namin, parang likod pala talaga nila yon. Kasi yun yung nasa likod, yun ay sa dulo kasi ng Calle Crisologo. So, ayan siya. So, nag-request kami ng room tour para makita naman namin yung loob. So, ayan, umakyat na kami sa second floor. Andito kami ngayon. Ito yung kanilang hallway. Ayan, yung isang kwarto kasi bukas, parang kalilinis lang. Ayan. So, ito, pumasok tayo sa isang room. Para makapag-room tour tayo. O, diba? Ayan. Very spacious din naman yung kanilang rooms. At talagang alam mong bagong-bago talaga. Bagong-bago lang talaga tong hotel na to. Ayan yung CR. Ayan, ayan. May 2 double beds. I think it's double beds. Ayan. Or double, queen bed. Pero parang double bed. Ayan. So, may vanity area doon sa gilid. Ayan. O, diba? Parang ang sarap humiga. O, diba? Diyos ko. At alam nyo ba, ang lamig-lamig ng aircon doon sa may lobby nila. Tsaka pagpasok mo talaga, nare-relax ka kagad. Sa sobrang init sa labas. O, ayan. So, ito yung view sa bintana. O, diba? Ang ganda ng view. Diba yung mga old structures dito sa Vigan, nakikita pa rin natin. Hi! Ayan, ayan ako.
So, ayan, may mini ref. Ayan, meron din mga, may baso, may coffee, ayan, may water na libre pag nag-check-in kayo, may robe. Ayan yung pinaka parang cabinet nila, na pero open siya. Ayan yung CR shower. Ayan na yung kanilang, ang tawag dito, I think it's telephone yon. Ayan, may bidet. Ayan, o, di ba? Yun yung salamin. Ayun na naman siya, oh, ngumiti na naman. Ano ba yan? So, ayan, akyat kami doon sa kanilang roof deck. Ayan. May elevator nga pala dito, ha. You can use the stairs, you can use the elevator. O, di ba? Tingnan nyo naman yung stairs. Pinreserve din nila. Ang ganda, di ba? Talagang yan pa rin yung lumang stairs, I think. Pero ako, sigurado ko yan pa rin. Pero ang ganda talaga. So, ayan. Nandito kami ngayon sa Heritage Sky Bar, sa roof deck nila. Ayan. Andito, may mga nagaganap sa gabi na tugtugan. O, di ba? Ayan. Andito rin yung kanilang swimming pool. O, di ba may swimming pool dito? O. Andyan yung kanilang swimming pool nasa roof deck nila. At ayan ang view. You can see yung paligid dito sa Vigan. O, ayan. Tas yung mga bundok-bundok. So, ayan. May lounge area. Ayan. Meron daw tumutugtog minsang band dito sa gabi. So, ayan. Yan yung bar area nila. O, yung bodyguard ko tsaka si Madam pagod na. Ayaw maarawan. Ayan. Ayan yung view pag nandito kayo sa taas. O, diba? Nakakatuwa. Ang ganda-ganda. Wala sa Maynila niyan. Ay, nako. Masarap. O, diba? Basta ang ganda ng hotel nila. Next na balik namin, sigurado, diyan kami pupunta. At ayan, bago kami umuwi, dumaan din kami dito sa may Safari Hotel. I think it's Safari Hotel ang tawag, Safari Villa Hotel. Ayan, ito yung papasok. Actually, sakop na rin siya ng Baluarte. Sakop na rin siya ng Baluarte. O, di ba? Pagpasok niyo, ayan, o, nasa paligid lang. Andun na sa paligid yung mga animals. At yung deer ata yun, yung deer. Pero wala po si Santa Claus, ha? <laughs> Ayan, nakakatuwa, o, di ba? Pagpasok. Yan ang makikita nyo. May mga animals na nandyan lang. As in, nandyan lang sila, makikita nyo. Kaya pag pumasok kayo, kailangan dahan-dahan lang din. Kasi baka mamaya may animals na magko-cross. Hindi nyo sila tatamaan, o, di ba? So, ito yung kulungan ng giraffe, I think. O, ito na ata yun. So, dito kasi pwede kayo magpakain sa giraffe. Ayan, o. Ayan, o. Ayan yung mga guest ng Baluarte yan. I think, nagpapakain sila ng giraffe. O, ayan. Pwede nyo silang pakainin. Kasama yata yun sa tour nila. Ayan, o, may ostrich, o, di ba? Ang saya-saya. Nakakatuwa kasi, di ba, wala kasi sa Manila ng ganito eh. I mean, dito lang yan. Dito lang yan. Sa Vigan. Sa may Safari Hotel. Dito rin din sa may Baluarte area.
Ayan, so ito na yung hotel. Papasok na kami. Titingnan din namin kasi nabalitaan nga namin maganda. Siyempre mag-explore ka para sa susunod na mapunta kayo ulit dito. Marami na tayong options. At sigurado marami na tayong naipon nun dahil sigurado matatagalan. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan, so ayan, dito kami sa may lobby area nila bababa. Ayan, ito yung parang service nila. Service nila pag-ikot. So, ayan. Andito kami ngayon sa labas. Ito yung labas ng kanilang lobby area. Ayan, ayan yung parking. Ayan, o, diba? Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda dito. Grabe, ngayon lang kami nakapunta dito. At, ayan, papasok na tayo sa loob. Ayan, makikita nyo. Ayan, ito yung parang, ayan. Ito na mismo yung kanilang lobby. Ayan, ang galing, diba? Ang ganda. Nakakatuwa. Ayan. So, ayan. Ayun yun sa reception nila na nag-i-inquire sila kung pwede kami mag-room tour din. O, diba? Ayun yung parang restaurant ata nila yung nasa dulo. Ayan, yung safari restaurant. May safari restaurant sila. So, ayan na. Nagtutour na kami. Dadalhin nila kami doon sa isang, dalawang villa yung titingnan namin. Yung Tiger Villa, ayan yung una namin titingnan. Ayan, o, pagpasok niyo, ayan, ayan yung common pool para sa mga guest. Ayan, ayan yung mga villa yan, yung nandyan sa gilid. Ayan. Tapos meron kami tinuturo, nakita nyo yung malaki, mamaya makikita natin yun. So, ayan, ayan, o, diba? Ang saya-saya, naka-check-in ka, tapos yan sa umaga, magkikita kayo niyan. O, yan. Papunta kami ngayon doon sa Tiger Villa. Kaya lang kalalabas lang daw ng guest. Kaya hindi ko ganong na video yung sa may mga, sa mga kama, doon sa mga rooms, kasi inaayos pa nila. So, ayan, sa Tiger Villa, may sarili rin kayong pool. Ayan yung pool nila. Ayan, ganyan siya. So, ayan, ganyan yung likod. O, diba? May mga animals din dyan. So, ngayon, lumipat kami doon sa isang villa, doon sa Giraffe Villa. Ayan, Giraffe Villa nga, tama nga ata. Ayan, mas malaki to. Ayan, mas malaki siya. Ayan, ito yung bathroom. Ayan, common bathroom. Ayan, tapos ito may isang kwarto dito na may double bed. Ayan, tapos ito yung sala. Actually, sabi nila, pwede naman daw mag-extra person dito. Maglalagay sila ng higaan din na extra. So, ayan, doon sa sala nila, may daanan papunta doon sa may veranda, sa may likod, doon sa may pool area. Kaya lang, hindi ko mabuksan. Ang tigas. <laughs> Ayan. So, iikot na lang ako niyan. Oh, ayan. Babalik ako doon. Ayan, may TV. At may microwave dito ha. May microwave. Ayan. May kettle. Ayan. Ito yung kanilang master bedroom. Master's bedroom. Ayan.
Merong, I think it's queen size bed. Tapos yun, oh, yung may kurtina doon, yun yung CR. O, diba? Ang saya. So, ito na, punta na ako sa likod. May sarili ring pool to. O, diba? Ang ganda. Ang nakakatuwa pa dito, very relaxing yung lugar. Ang tahimik. Kahit may mga animals na nasa paligid, ang tahi-tahimik niya. So, ayan. Ayan yung paligid niya, oh. O, diba? Ang saya. May sarili kang pool. So, ayan. May roof deck din to. May rooftop. Ayan. Umakyat kami. So, ayan. Ayan yung taas. Para siyang view deck siya. View deck siya sa taas ng villa. Ayan. Andyan, andyan sa taas. Silip-silip lang. Ayan. Makikita nyo yung buong area. Tsaka yung mga katabi yung villa. Ayan. Sa umaga daw, minsan nandyan, nagkalat yung mga deer. So, mababait naman daw talaga lahat yon. At saka friendly. So, syempre, wag nyo lang kukulitin kahit naman sino, diba? Kapag kinulit mo, ay nako, ikaw din. Ayan. Pero halos lahat ng mga animals dito, napaka-friendly talaga, sobra. Nakakatuwa, nakakatuwa sila. So, ayan, pababa na tayo. Pababa na tayo doon sa villa. From the view deck. Ayan. Ito yung daanan. Medyo hindi masikip. Pero dahan-dahan lang at baka madulas ako. Ayan. Ayan yung likod. O, diba? Ang saya, ang ganda. So, after no, nagpunta na kami doon sa magpapakain ng giraffe. Ayan. At ito mga deer, naglapitan kasi nakita may mga hawak kaming mga ano, tawag dito, dahon na pwede nilang kainin. So actually, wala naman daw talaga sila dyan. Giraffe lang. Ayun, nakikigulo lang din sila dyan. O, di ba ang babait? Andyan lang, ganyan lang sila. Abang-abang lang sila. Tapos amoy-amoy ka na lang nila. Ay nako, don't mind the pimple. Natong long weekend na to, nagka-pimple ako.
Ano texture?
Ayan, o diba?
Sila lang humahawak eh.
Natatakot akong hawakan. Ewan ko kung bakit. Pero nahawakan ko rin naman sila, o diba? Talagang pagkakahawak, kala mo naman hindi ano.
Hawakan ko ni.
O yan, niloloko nila ako. Hawakan mo na, hindi ka naman nakita eh. Ayan.
Giraffe feeding.
So, ayan.
We'll go then.
Tapos umakyat na kami dun sa magpapakain na kami ng giraffe. O yan, o diba? Nakakatuwa rin ah. Ang bait-bait nila. O yan, o diba? Hawak-hawak. At ang haba ng dila ah. Ayan. So, ayan. O yan. Ayan yung ano, anak ng pamangkin ko. Bali, apo ko na yan. Ayan. Tuwan-tuwa rin siya. O diba? Hindi mo naman natin nagagawa lagi yan. So, dito lang yan sa may Safari Hotel. Ayan. Sa may Baluarte rin. Ayan. Pwede rin kayo mag-visit ng Baluarte. Magagawa nyo rin yan. O, diba? So, bago kami umuwi, ginawa namin yan. At ayan. So, ayan. Bumaba na kami. Andun pa rin ang mga deer. O, diba? So, ayan. Nangupit ako ng dahon-dahon dun sa gilid-gilid. At ayaw pa nila akong pansinin. O, diba? Kita mo yan. Kita niyo yung kamay ko, nandun lang. Ayaw pa nila ako pansinin. Ayun. <laughs> Hindi kasi nakakita sila doon. Ang dami nakuha. So, ayan. O, ayan. Nangangalabit pa. Huy. Huy. Ito, meron ako. O, ayan. Nagpapansin na ako.
O, ayan. Nakakatuwa, nakakatuwa sila. As in, ganyan. Hindi ko lang nahawakan yung sungay nila. Pero, ano, eh kasi natatakot ako eh. Ayan. So, yan. Pero mababait sila. Nahawakan ko rin sila. At least bago ko umuwi, 'di ba? Nahawakan ko sila. So, ayan. Yan ang ating long weekend trip. So, yun. Very relaxing. Nakakatuwa. Ang saya-saya. Ang saya-sayang umalis kasama ang pamilya. So, ayan. Pauwi na rin kami niyan. Ayan. Ay, di ba nakakuha ko? Sa akin naman sila naglapitan. So, ayan. Thanks for watching. The end.